Ano, madali lang paandarin. Kaso lang, hindi siya ma-rev. Ayan o. Pag i-rev mo, patay. Ayan o. Ayan, umandar siya. Ayan o. Oh, wala na. So, hindi naman sa kuryente dahil dati hindi naman siya ganito. Alright mga parts, meron lang akong kunting ano, troubleshooting. Ito ay pinalitan ko lang ng camshaft na walang release ano. Ito yung compression release niya. So ito yung nakakabit, ayaw pa rin mag rev ng maayos o high RPM. Ayaw niyang makuha yung high RPM na rev. Alright, pag hindi tumitino yung motor mo, so yun nga, dahil di siya tumino dito, tatanggalin nyo to. Pag pudpod na yung toser doon sa dito sa 10 mm, no? Kung pudpod na yung spring, so pwede nyo nang tanggalin to. Yun o, one way. One way to siya. Ito yung stopper para tumino yung motor. Tanggalin nyo na to pag ayaw tumino. So yung parang pinaka-compression release niya na to. Ayan, one way. Ayan. Hindi siya maikot pag papunta doon, pa ano lang, pa atras, ayan, pa abante, hindi. Ayan. O, diba? So right, yan lang ang tips ko sa inyo. Pag hindi tumino, yun, tanggalin nyo lang to. Pull out nyo lang to. Kick mo, abing. Kick mo.
Na, may charger man dito.
Tanggalin yung charge. Ayan, kick natin. Titino na to.
Oh.
Ay, naka-off. Ayan pala. Oh, di ba? Oh, di ba? All good.
Alright.
All good. All judge dyan.
Charger. Bye.
Shout out kay Jan. <laughs> Ito yung project na ginawa namin ni Jan. Nalpasin. Almost done. Natambak ng almost 1 year. So, alright. All goods. Bye-bye.